December 16, 2021, dumating yung Bagyong Odette na pinakamatinding hamon ko as port police. A day before that, prepared talaga kami kasi lahat naman meron ng advisory sa PAGASA, lahat. Talagang na-prepared kami lahat. Mentally, but we're not just so sure how strong the Odette. Ako po si Port Police Officer 2, Vincelyn Aries R. Eviota. Ako po ang Detachment Commander dito sa Port of Lipata. Dito yung ano namin, sir, entrance. Dito yung ano namin, sir, BXM nakalagay. Tapos natangay siya palabas. Sa bigat ng BXM, natangay siya ng hangin ng Odette. Tapos, sabi pa nga, nag-joke pa nga yung, ewan ko kung joke niya, sabi pa nga niya na, "Diyan tayo, ma'am, sa BXM magtago." <laughs> Sabi ko, "Matatangay tayo dyan." Tapos yun, natangay nga. Dito, papunta kaming taas. Tapos, parang gumagano na. Kasi nga, mahangin. Parang hindi ko na makikita masyado kasi gusto ko magtago na lang. So, nagmamadali talaga kami tumatakbo. Pero we just have to make sure na walang mangyayaring disgrasya like maslide. Tapos dito puro glass yon. Glass yan lahat. And then lahat din dito ng ceiling, gaganon-ganon. <laughs> While humahangin. Tapos dito yung exact location namin. Ito ako nagtago, may ano dito, fire extinguisher. Kinuha. Tapos sabi ko, "Kumuha kayo ng lubid. Tapos maglubid tayo somewhere na strong ba na post." Pero nakakatakot din kasi yung ano, yung ceiling gaganon-ganon. Maganda ang Lipata before. Maganda, super maganda, tapos malinis, organized. Ang rota naman ni Lipata is Southern Leyte.
Ngayon, it's understandable naman kasi na-Odette. A month after I graduate from Port Police Training, that was October, last week of October or November. And then, yung December nangyari na yung Odette. So parang talagang <laughs> nahanda talaga automatically yung mga lubid na apply namin sa training, yung water search and rescue. Sumilip ako dito. Yan, puno yan ng roof yung arrival area namin. Tapos, sinangay yung the whole panel ng roof. Tapos, nang lumakas nang lumakas na talaga na siya na parang ma-feel naman, parang lindol na ba or something, gumaganon yung building. Tumakbo kami doon sa CR. Dito sa CR na to, ito yung savior namin. Like, 14 kami talaga dito. Dito ako umupo. Ganun ako. Gusto ko magtago talaga dito kasi maliit dapat. Tago ako dito, ganon. Tapos may kaakay ako na yung sa mineral water. Yun, ginanon ko siya. Kasi whatever happens, at least meron akong salbabida. Kung anong mangyayari sa akin, ma-apply ko naman yung na-train ko sa Port Police. Magpaanod na lang ako sa wave if ever <laughs> tumaas talaga siya. Yung isip ko that time, sa family ko talaga. Kasi may maliliit pa yung mga anak ko. So sabi ko, Lord, kung ano <laughs> mangyari, ikaw na talagang bahala. Tapos pagdating ko sa bahay, thank God, <laughs> they're safe. And then I was asking na, ano bang nangyari? Sabi naman ng husband ko, pag uwi ko, they're okay, they're just playing sa bedroom. Sabi ko, ako muntik na mamatay doon. <laughs> Tapos, thank God naman, okay kayo. Pero yun, ang sarap din ng feeling na okay sila. Pero grabe ang worry ko. Sa buhay naman, maraming darating na problema, maraming trials. So, sa akin lang, stay firm, stay strong, huwag kang give up. Tapos, mas tatagan mo pa ang sarili mo. Kasi at the end of the day, may malalearn ka na lesson na mas matatag ka pa. Tapos sabihin mo sa iba na, kaya ko pala, kung nakaya ko, makakaya niyo din.